Yan, good morning, good morning na naman tayo mga dudong. Good morning, good morning na naman. Ilang. Yan. Oh. Yan, lumaki yung ilog. Mukhang gumanda. Oh, pagay muna kayo mga chicken. At tayo lalabas. Pasok ako saglit. Yan. Yan. Ano hindi mag-alala. Yan, oh. Oh, gumanda, gumanda, gumanda. Sana wala na yung mga maliliit dito. Oh, round 2 natin to, round 2. Ay, mga dudong. Ay, yun oh, ang daming ko doon, oh. Daming naanod. Kasi dito tayo sa gilid. Yan. Oops, ya. Oh, yan, lakas kasi ng ulan kagabi mga idol. Kaya subukan natin. Subukan natin ito. Oops, ya. Oh, oh, yeah. Oh, oh yeah. Oh yeah. Alright. Muntikan na naman ako. <laughs> Muntikan na naman mga dudong. Yan. Tayo. Ay. Gustuhan natin na ito. Dito tayo nag-umpisa. Nalaglag na. Ayan, medyo lumabong tubig. Ayan. Yan, alright mga dudong. Alright, alright. Ito ang pwestuhan natin ngayon. Ayan. Ano ko, matatanggal ko itong kwan dito. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan, tinanghali na tayo ng labas. Yay, mga dudong. Ah. Subukan natin ito. Ayan. Okay. Yan, syempre. Thank you, thank you na marami. Yan. Sa mga sumusuporta sa atin yan, maraming maraming salamat. Kaya dito tayo. Yan, ano ba? Ganun tayo para kahit paano. Subukan natin ito. Pero may mga sabit dun, eh. May mga... Ay, doon, naanod dyan na kahoy, oh. Oh. Nasubukan natin. Okay, standby, standby lang. Yan, against the camera tayo. <laughs> Ah, ganyan na lang, ganyan, ganyan. Yan, para ano kayo kayo. Yan, para mag-usap-usap tayo mga dudong. Standby lang. Bukan mo lang. Yan, ito po yung unang bagsak. Standby. Idol, oh.
Oh. Ganda, no? Ah, yan mga lodi. Wala. Wala tayong matsambahan dito. Lipat tayo. Yan. Lipat tayo. Baka naanod na yung mga yun. Lipat tayo dun. Akyat tayo. Akyat, akyat, akyat. Okay, stand by lang, stand by. Huli. Huli. Karpa na naman mga idol. Karpa. Pa ang meron. Yan, naka 1-0 tayo mga dudong. 1 sorry na 1 sorry. Yan. Oh. Oh, may laman na. 1 sorry na, 1 sorry. Huli. Huli idol oh. Karpa again. Karpa again. Huli. Ay. Karpa again, idol. Karpa. Oh. Kinarpa na ang kwan natin. Spot natin, huli. Karpa again and again and again. Yan, 0. Kanin tayo. Yan. Yung ibon. Ayun. Yeah.
Shit. Ayun na ata. Oh. Karpa again, idol. Karpa. Karpa again, karpa. Karpa ang dumadali sa atin. Karpa na naman. Yan guys, meron akong huling tilapia. Hindi ko na naipakita dahil nagkagulatan na kami. <laughs> Nagulat ako. Ito, ang problema ko lang, sumalat-salat na siya. O, diba? Oh, ito, lagay natin ito. Nagulat, nagsalat, nagrambol ang aking dalawang fishing rod, nagrambol. Ayan, sabi ko, pagka ganito na lang kuwan, nagsasalatan. Ito, oh. Sila, oh. Ang dalawang huli ko na kuwan. Oh, kaya natin. Problema ko ganyan. Okay. Ano na. Hanggang lang. Ayusin ko lang to. Yan, idol. Ilang. Grambol ang aking mga fish, mga kwan. <laughs> Ano ba yan? Kung saan ko na naman sila bubunutin yan.
Yung isa. Sige, standby lang, standby. Ayusin ko lang. Yan, natanggal ko na. Yan, thank you, thank you. Ito, yung isa. May huli din. Wala. Kala ko may huli din tong isa, idol. Yan. Good size yung huli natin, good size. Yan, idol. Naglalagay na ako ng kwan. Ng ito dun, kumain. Yan, nag-straight na naman tayo. Nasa tapat na naman tayo ng araw. Yan. Pagka nagkabuhol-buhol ang mga kwan ko talaga. Hindi ko makakuan eh. Na. Standby lang, standby. Yan, Dudong. Tayo'y sibat na. Ay, sibat na naman tayo. Ayan, ito lang huli natin, oh. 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 Sabi niyo ba? Ayan natin mga huli, oh. Oh. Ayun. <laughs> Ayun, ah. May pang-ulam tayo mga idol. Hindi lang. Oh.
Oh. Nahuli ko. Oh, di ba? Yan. So, balik tayo dahil ito lang yung huli natin na yan. Naka tatlong karpa tayo tapos isang tilapia. So, yun ang mga nagkapunta sa atin ngayon. Paikot-ikot. Mga apat. Yan. Thank you, thank you. Siyempre, thank you. Yan, sa mga sumusuporta sa atin mga idol. Yan, lahat sa patuloy na suporta mga lodi. Maraming maraming salamat. Yan, di ba? Dito pa rin tayo. Yan, nandiyan pa rin tayo. Nandito pa rin tayo paikot-ikot. Yan. Doon yung isa, ayaw ng galawin. Ito rin, oh, di ba? So, ito. Yeah. Oh. Okay. O, di ba? Nahuli natin ang food. Okay, okay, alright. Ingat, ingat mga lodi. Ingat, ingat. God bless.